Nagtataka ang content creator at online host na si Ogie Diaz sa two counts of cyber libel na isinampa ni Bea Alonzo laban sa kanya. Kasama rin sa mga kinasuhan ng aktres ang mga co-host niya sa vlog nilang Showbiz Update sa YouTube. Matatandaang nagsampa ng kaso si Bea kasama ang legal counsel niyang si Attorney Joey Garcia at talent manager na si Miss Shirley Kwan sa Quezon City kamakailan laban kina Ogie. Unang sinilip raw ni Bea ay ang komentaryo ni Ogie tungkol sa T V series nitong Startup sa G M A seven noong twenty twenty-two kung saan nakasama nito si Alden Richards. Napag-usapan nina Ogie kasama ang co-hosts niya sa Showbiz Update na hindi nagtagal ang serye nina Bea at Alden at ano nga ba ang dahilan. Umabot lang kasi ng tatlong buwan ang Startup na umere ng ikadalawamput anim ng Setyembre taong dalawang libo't dalawamput dalawa at nagtapos ng ikadalawamput tatlo ng Disyembre taong dalawang libo't dalawamput dalawa o animnapu't limang episodes. May mga usapan din noon na hindi nag-rate ang serye nina Bea at Alden kaya hindi nagtagal sa ere, e malaki raw ang gastos kaya tinapos na agad. Pero sabi naman ng taga G M A ay talagang tatlong buwan lang ang serye at hindi totoong hindi nag-rate. Ikalawang reklamo pa ni Bea ang sinabi umano sa vlog nina Ogie at Mama Loy na kapag may drama series ay una munang ipapakita kay Marian Rivera at kapag tinanggihan ay saka palang i-offer kay Bea. Kung matatandaan, maayos itong tinalakay nila Ogie at may patanong pa kung totoo. Naglabas naman noon ang G M A seven na hindi ito totoo at walang ganong nangyayari. Kaya nagtataka raw ang kampo ni Ogie kung alin sa dalawang item ang libelous. Pero since ito ang gustong ilaban ni Bea sa korte ay nakahanda naman daw humarap sina Ogie kasama ang co-hosts niya. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba, huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload. Salamat!